Wow. Guys, PS4 Pro 500 Million Limited Edition. Si sir yung nireplyan ko sa comment, no? Kala ko nagbibiro lang siya. Kasi may nagbebenta sa akin ito before 25K. Kaya lang hindi ganun kaganda yung condition. Pero kompleto siya.
Talaga eh.
Hindi kaya?
Hindi po.
Ganito kasi sayang hindi siya ano, hindi siya kompleto. Hi sir!
Hello po. Good afternoon po.
Welcome! Sir, ano pong sadya nila?
Meron po akong dalang PlayStation 4, 500 million edition.
Oh, ito yung sa TikTok, di ba?
Yes po.
Sige sir, pwedeng patingin. Oh my God! Holy! Oh my God! Ano to sir, brand new?
Brand new po nabili. Ako po first owner.
Okay, so, pero nagamit mo na siya.
Nagamit na po.
Nagamit. And kailan nyo nabili to sir?
Year 2019.
2019. Wow. Guys, PS4 Pro 500 Million Limited Edition. Si sir yung nireplyan ko sa comment, no? Kala ko nagbibiro lang siya and dinala niya nga talaga dito. And 2 terabyte to guys, limited lang to. So, ano pong sadya niya sir? Bebenta niyo po ba or...
Balak ko po i-swap to PlayStation 5 kung may chance po.
Ah, okay. Sige, pwede i-check ko muna sir.
Sige lang.
Okay, sir, wait lang ah. Ang ganda ng box.
Dito po yung mga wires niya.
Okay, kompleto naman to sir.
Kompleto.
Ayun. Ayun, kompleto naman yung mga wires niya. HDMI, pati yung charger niya.
Yung charger po nung controller, wala na po eh.
Ah, wala na.
Opo.
Okay, sige, sige. Ah, may extra controller.
And yung may isa pa pong kulang ata, yung earphones niya. Yun lang po.
Ay, oo, kailangan ko sana yun. Wala, baka natabi mo.
Hindi ko na po mahanap.
Hindi na mahanap talaga.
<laughs>
So, yan guys. Tignan natin kung gaano pa kaganda yung condition. Oh, yan. So, smooth pa din siya.
Yes po.
I see na kahit glossy siya, though hindi maiwasan talaga yung mga scratches eh, kasi glossy nga siya.
Transparent.
Oo, pero nandun talaga yung cleanliness. Ang ganda ng condition pa and sealed pa, hindi pa siya nabuksan sir, no?
Hindi po.
I assume na minsan lang din to magamit. Nice. Okay. Then check natin yung ibang kasama. Ayun, ito yung controller tsaka yung camera.
Camera, yes.
Ayan guys, transparent din siya. Ang ganda. So, good condition din. Na-excite ako i-try ito ha. Kasi matagal ko nang hinahanap to sir and buti nag-message kayo or nag-comment kayo. Kala ko nga nagbibiro lang kayo. So, sakto. Naghahanap ako ng ganito. Bali sir, gusto niyo ng straight swap or kasi sa gantong ano sir, value, given na though maganda yung condition niya, nahanap ko rin kasi yung brand new din eh.
Right.
Oh, pero pwede naman natin pag-usapan yan since kompleto naman to. Tsaka wala kasi yung earphones.
Earphones.
Sobrang importante kasi yan dito kasi since limited edition siya, mas buo yung value kapag kompleto siya eh. Sa ganyan sir, ang offer ko po is if kaya nyo magdagdag ng 8,000.
Hindi po eh.
Hindi kaya.
Po.
So, ano bang preferred ninyo, sir?
Straight swap po.
Straight swap. Sa ganito kasi sayang hindi siya ano, hindi siya kompleto, no? And kahit 5K, sir, add ka, sir. I think ano na 'yon, mas ano na 'yun. Kasi may nagbebenta sa akin ito before 25K. Kaya lang hindi ganun kaganda yung condition. Pero kompleto siya. Kaya nagpass ako doon. So, if kaya ng 5K add ka, para dito sa brand new na PS5 Slim with warranty na rin to, 1 year. So, malalaro mo rito yung mga bagong games talaga. So, yun yung maganda dito, sir. Nasa sa inyo po. Ay, sir.
Hindi po talaga eh.
Hindi kaya?
Hindi po kaya.
Okay. Any game na pwede mong i-add? Baka meron ka pang game na pwede mong i-add. Kahit doon na lang.
Siguro po, meron na kasi akong God of War Ragnarok saka 2K23.
2K23.
Pero di ko po siya dala ngayon eh.
Taga saan kayo, sir?
UP lang po. UP Diliman.
If ever, pwede mong madala yun dito. Or kahit through Lalamove.
Opo, pwede. Through courier na lang po pwede.
Okay, sige. So, if ever, sir, kaya pa ba kahit kayo, magkano ba i-offer nyo? Kasi sa ganito, sir, sayang eh. Kung kompleto, pwedeng-pwedeng street eh. Kahit sabihin mong earphones lang kasi yun, may value yun eh.
May value po yun kasi
Kasama siya sa box eh. And wala na ba yung ano niya, delivery box niya?
wala na po eh.
Oh, ito na lang din talaga.
Yan lang po yung
Well, good naman din kasi yung condition nito kaya wala namang problema. Pero, sige sir, kahit 2K, add ka for, tas additional yung dalawang game na sinasabi mo. I think hindi ka natalo doon kasi brand new yung PS5. At the same time, updated games, maraming games yung pwede mong i-add.
Opo tama.
I think good deal na yon.
Wala kasi akong dalang cash eh.
Pwede naman through GCash or ano, oo.
Wait lang po.
Sige, sige, sige.
<laughs>
Nasa sa inyo yan, sir. Basta ang offer ko, add kayo ng 2K at least, tapos dalawang game.
Alright.
Natapos mo na ba yun, sir?
Yung story mode, pero yung mga side quest, hindi pa.
Oo, same, same, same. Parehas tayo.
<laughs>
Ako din. And 2K23, hindi naman na ano yun eh.
Okay.
Wala na rin value yun eh. So, yun na lang yung habulin ko para kahit hindi ka magdagdag ng 5K, kahit yung dalawang game na lang na yun, plus 2K.
Okay po.
Para matuloy tayo.
Pwede pag-isipan ko po muna.
Pwede po, pwede.
And may kakausapin lang din po ako kung agree din po siya.
Sige. Sige po, sige po, sige po. Hintayin ko lang kayo, sir.
Sige po. Thank you po, dyan na lang po.
Sige po. Balik tayo dun, sir. So, ano pong napagdesisyonan niyo, sir?
Sige po.
Go na.
Go na po. Dalawang game plus add cash po ako 2,000.
Tapos PS4. Nice. Sige po. Eh, bali, ito, sir, yung PS5 Slim na request ninyo. And, yun. I think good deal to para sa ating dalawa. And matagal ko nang hinahanap to and I think ito yung perfect time talaga.
Thank you po.
So, goodbye and I'll make sure na alagaan ko to, sir.
Thank you po.
500 million edition mo and ito na ang iyong PS5.
PlayStation.
Congratulations, sir. Thank you po ulit.
Thank you po.
Thank you po. Ano pong name niyo, sir?
Matthew Craig po.
Matthew, sir Matthew. Thank you po. Thank you, sir. And guys, 500 million edition ng PS4 Pro. Sa lahat ng mga gusto magdala pa ng mga limited edition na PS4 dyan, PS5, dalhin nyo lang dito. Pwede tayo makipag-swap or pwede kong bilhin yan sa inyo, guys. Peace!
Thank you, boss. Thank you.